Magdadagdag tayo ng storage box ngayong araw. Dito tayo pumunta sa pabrika mismo, sa gawaan, kaya mura dito. Araw ng Sabado ang magandang punta rito dahil madalas silang mag-sale. At yung mabibili mo sa supermarket ng four hundred plus dito, makukuha mo lang o ibibigay sa'yo ng two hundred eighty plus.
Ng Stephen. Ah, si, si.
Dati na kaming nakabili dito at alam ko na matibay ang gawa nila dahil ilang taon na rin yung nakakaraan.
Ang ganda. Testingin natin yung upuan. Wala nang orange, pero tingnan natin yung
Maganda rin ang style ng kanilang upuan. Sayang, wala na yung orange. Pero okay na rin itong brown. Mayroon din sila ditong tinda na electric fan, mesa, drawer, at kung ano-ano pa. Ang sadya lang talaga ay storage box, pero nakabili na rin kami ng upuan. Dito lang yan sa Malibong Matanda, Pandi, Bulacan. Ito na nga pala yung binili natin kanina at ipinapakita ko sa inyo kung gaano talaga kalaki ito. Hindi ito umabot ng three hundred, pero yung totoong presyo is three twenty.